Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa Barrio San Gabriel, may isang lumang kubo na matagal nang iniiwasan ng mga tao. May baliw daw na nakatira dyan, sabi ng ilan. Hindi lang baliw, halimaw, isang manananggal, bulong ng matatanda. Ngunit kahit anong sabi ng mga tao, may isang bagay na malinaw. Lahat ng lumalapit sa kubong yon ay hindi na bumabalik. At isang gabi, isang grupo ng mga kabataan ang nagdesisyong alamin ang katotohanan. Hindi nila alam na hindi na sila makakauwi ng buo. Ang apat na magbabarkada, sina Rico, Danica, Jomar at Leslie, ay mga kabataang mahilig sa adventure. Walang manananggal, sabi-sabi lang yan ng matatanda, sigaw ni Jomar. Tara, puntahan natin ang kubo at patunayan nilang puro takot lang sila, dagdag ni Danica. Dala ang kanilang cellphone at flashlight. Tumawid sila sa palayan at lumapit sa kubo. Ngunit habang papalapit sila, naramdaman nila ang malamig na hangin at isang kakaibang amoy ng nabubulok na laman. Amoy bangkay, bulong ni Leslie. Biglang bumukas ang pinto ng kubo. At mula sa loob, isang payat na babae ang lumabas. Nakalugay ang buhok, madungis ang mukha, at may malalalim na mata. Tulong, mahina nitong sabi. Gusto kong makawala. Ngunit hindi nila alam, isa-isa na silang nasa bitag ng halimaw. Habang kinausap nila ang babae, biglang may narinig silang malakas na pagaspas ng pakpak mula sa itaas. Ano yun? Sigaw ni Rico. Lumingon sila, ngunit huli na. Si Jomar ay biglang hinila pa itaas sa dilim. Tulungan niyo ako, sigaw niya habang nilalamon ng anino sa taas. Sa isang iglap, bumagsak ang kalahati ng katawan niya sa lupa.
Pinutol siya sa mismong tiyan. Walang laman ang loob ng kanyang katawan. Parang hinihigop ang laman loob niya mula sa sugat. Diyos ko, anong nangyari sa kanya? Nanginginig na tanong ni Leslie. Ngunit bago sila makatakbo, biglang nag-iba ang itsura ng babae sa harapan nila. Ang kanyang mata ay naging itim, ang kanyang mga kuko ay lumaki, at sa kanyang likod ay lumabas ang napakalaking pakpak. Sabi ko nga gusto kong makawala, bulong niya. At ngayon, kayo ang magiging susunod kong pagkain. Isa-isang hinahabol ng manananggal ang mga natitirang kabataan. Nakatagpo sila ng isang matandang albularyo na may alam tungkol sa manananggal. Nalaman nilang ang babae sa kubo ay isang dating dalaga na isinumpa. Matapos patayin ng mga lasing na lalaki upang mabuhay muli, kailangan niyang kumain ng mga puso ng tao tuwing kabilugan ng buwan. Ang buong baryo ay may lihim at maraming tao rito ang tagapagtanggol ng halimaw. Walang pwedeng makatakas dahil kung sino man ang lalayo sa baryo ay pinapatay ng mga aswang na tagapangalaga ng manananggal. Sa huling laban, natuklasan ni Rico na ang tanging paraan para mapatay ang manananggal ay sunugin ang kanyang katawan bago magbukang liwayway. Ngunit hindi ito magiging madali dahil hindi lang isa ang halimaw. Ang buong baryo ay pugad ng mga nilalang sa dilim. Matapos ang matinding laban, si Danica lamang ang nakaligtas. Akala niya ay tapos na ang lahat. Ngunit habang siya ay nakaupo sa loob ng kanyang bahay, nakaramdam siya ng matinding kirot sa kanyang tiyan. Dahan-dahan niyang tinaas ang kanyang damit at nakita niya ang isang pares ng itim na pakpak na unti-unting sumusulpot mula sa kanyang likod. Ang sumpa ay naipasa sa kanya. Siya na ang bagong halimaw. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo nakatira si Lola Iska, isang matandang mahilig sa ganda at kakikayan. Kahit nasa edad 70 na, mahilig pa rin siyang mag-ayos, magpabango at magsuot ng makukulay na damit. Lagi siyang may pulang lipstick at mamahabang pilikmata na para bang isang dalaga pa rin. Kaya naman tinawag siyang nagmumurang kamyas ng mga tao sa baryo. Ngunit bukod sa kanyang kakaibang kabataan, may isang mas madilim na lihim ang bumabalot kay Lola Iska. Tuwing may bagong dayo sa baryo, may kakaibang gabi ng pagkawala. Si Jomar, isang bagong lipat na karpentero, ang unang nakapansin. Parang ang daming nawawala sa baryong to, bulong niya sa kaibigan niyang si Rico. Si Mang Pepe, wala na. Si Tomas, biglang umalis. Parang kinakain sila ng lupa. Napaisip si Rico. Pansin mo rin ba? Bago sila mawala, lagi silang nakikitang kasama ni Lola Iska. Dahil sa pagdududa, sinundan nila si Lola Iska isang gabi. Nakita nilang pumasok siya sa lumang bahay sa dulo ng baryo. Isang bahay na pinaniniwalaang abandonado na. Tahimik na sumilip sina Jomar at Rico sa bintana. Ang kanilang nakita ay nagpatayo ng kanilang balahibo. Sa gitna ng madilim na silid, naroon si Lola Iska. Ngunit hindi na siya mukhang matanda. Ang kanyang balat ay lumiwanag at unti-unting bumata ang kanyang mukha. At ang kanyang buhok ay pumusyaw. Para siyang dalagang bagong sibol. At sa kanyang harapan, may isang lalaking nakagapos sa upuan. Si Lando, isa pang lalaki sa baryo. Puno ng dugo ang kanyang katawan. Tila hinihigop ang kanyang lakas habang ang mukha ni Lola Iska ay pumipino at lalong gumaganda.
Nagsimula siyang humalakhak at sinabi, "Akala niyo ba pangkaraniwan lang akong matanda?" Natuklasan nina Jomar at Rico ang lihim. Si Lola Iska ay isang balaor. Ang balaor ay isang nilalang mula sa sinaunang alamat. Isang matandang babae na may kakayahang magpatuloy ng kabataan sa pamamagitan ng pagkain ng sigla at dugo ng mga lalaki. Tuwing kabilugan ng buwan, kailangang kumain ng balaor ng isang malakas na lalaki upang manatili siyang maganda at buhay. At sa gabing yon, si Lando ang sunod niyang biktima. Sinubukan nina Jomar at Rico na iligtas si Lando. Ngunit natuklasan silang dalawa ni Lola Iska. Nagkaroon ng matinding habulan sa loob ng lumang bahay. Nadiskubre nilang ang kahinaan ni Lola Iska ay asin at bawang. Kaya ginamit nila ito upang itaboy siya. Napaslang si Lola Iska. Ngunit bago siya mamatay, bumulong siya ng isang sumpa. Ang balaor ay hindi natatapos sa akin. May susunod sa aking yapak at hindi mo malalaman kung sino. Pagkalipas ng isang buwan, bumalik na sa normal ang baryo. Ngunit isang gabi, sa may lumang bahay ni Lola Iska, isang babaeng may pulang lipstick at mahahabang pilikmata ang nagpakita. Siya ay si Aling Marta, isang biyuda na kilala sa baryo, at ang kanyang balat ay unti-unting kumikinis. Ngumiti siya at bumulong. Ang kabataan ay hindi dapat mawala, hindi ba? At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po. Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa YouTube, kilala ang grupong Team Kalinga. Mga vlogger na naglalakbay sa malalayong lugar upang magbigay ng tulong sa mga mahihirap.
Ang leader nila ay si Migs, ay may milyon-milyong subscriber dahil sa kanyang pagtulong sa matatanda at bata, at ang mga tribo na hindi naaabot ng gobyerno. Kasama niya sina Ana, ang camera operator ng grupo, mahilig sa paranormal. Rico, ang driver at drone operator. Troy, ang editor at researcher ng kanilang content. Sa bagong episode nila, may nagpadala ng email tungkol sa isang tribo sa kabundukan ng Sitio Balao, isang lugar na wala sa mapa, hindi inaabot ng signal, at tila iniiwasan ng mga tao. Sa kabila ng babala ng ilang lokal, nagdesisyon ang grupo na pumunta roon. Mas maganda to, walang ibang nakakapunta roon, siguradong viral to. Hindi nila alam, iyon ang magiging pinakamasama nilang desisyon. Pagdating sa Sitio Balao, napansin nilang kakaiba ang lugar. Tahimik ang buong paligid, kahit maraming bahay. Ang mga tao ay nagmamasid sa kanila na para bang takot o may tinatago. Walang kuryente o signal sa buong lugar. May isang matandang babae, si Lola Gonda, ang lumapit sa kanila. "Hindi kayo dapat nandito," babala niya. "Umuwi na kayo habang may oras pa." Ngunit hindi sila nakinig. Gabi na nang alokin sila ng pagkain ng mga taga-tribo. Sa gitna ng salo-salo, napansin ni Migs ang karne sa kanilang plato. Sobrang pula, parang hindi manok o baboy. Si Ana, na mahilig sa investigative journalism, pumunta sa kusina upang alamin kung ano ang niluluto. Doon niya nakita ang isang malaking kawa na may laman ng katawan ng tao. Mga daliri, kamay, at isang anino na parang gumagalaw. Bago pa siya makatakbo, may tumakip ng bibig niya mula sa likod. Nakita niya si Lola Gonda, ngunit hindi na siya mukhang matanda. Ang kanyang mata ay kumislap ng pula, at ang kanyang katawan ay biglang lumaki.
Isa siyang aswang. Lumaban si Ana pero huli na. Nagsimula nang magbago ang buong baryo. Ang mga tao ay biglang nagbaluktot, humaba ang mga kuko, at naging mga halimaw na gutom sa laman. Naghiwa-hiwalay ang grupo habang tumatakbo sa dilim. Gamit ang night vision ng kamera, nakita ni Migs ang buong baryo na puno ng aswang. Sinubukan nilang tumakas, ngunit napapaligiran sila ng mga halimaw. Isa-isang nawala ang kanyang mga kasama. Si Rico ay hinila sa kadiliman. Si Troy ay pinugutan ng ulo sa harap niya. At si Ana, hindi na niya nakita. Ang vlog camera ay naiwan na lang sa lupa. Patuloy na nagre-record habang siya ay tumatakbo. Huling narinig sa kamera ang kanyang sigaw. At isang matandang boses ang lumapit sa kamera at bumulong. Walang nakakalabas na Sitio Balaw ng buhay. Ang natitirang video, isang linggo ang lumipas. Isang mountaineer ang nakakita ng isang basag na kamera sa gubat. Pagkatapos ipasa sa pulis, lumabas sa social media ang huling vlog ng Team Kalinga. Naging viral ang video, pero walang nakakaalam kung saan sila nagpunta o kung buhay pa sila. May mga nagtanong, totoo ba ito o scripted lang? Pero sa isang liblib na baryo sa Sitio Balaw, ang matandang babae ang nakangiti habang pinapanood ang viral video. At sa huli, bumulong siya sa kanyang sarili. Masarap ang laman ng mga tagalungsod. Sino kaya ang susunod? At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.